O mga girls, o may tanong ako sa inyo. Paano pag nalaman ninyo, Beki pala o bading ang jowa mo? Ay, afraid, confirm. Isplok nyo na yan. Wah, ganon. Amoy na amoy. Ate! Kailangan kita makiusap. Kanina mo na dito dahil o, sandali lang. Ate, may boyfriend ka ba? Ka-live-in. Paano pag nalaman mong yung ka-live-in mo pala ay bading, bakla, Beki?
Okey lang siguro kasi ano, eh, marami naman akong mga friends na gano'n.
Ah, marami kang friends na pumapatol sa bading?
Na ano, na gay.
Ah, hindi. Akala ko.
Siyempre parang ano, eh, mahal ko na siya.
Oy, so, payag ka na nasa kwarto kayo, ayusan ka niya, kulutin niya yan.
Oo, masaya yun.
Ah, talaga.
Pero hindi naman siguro sa point na papatol siya.
Eh, paano kung pag pumatol na siya sa kapwa niya?
Eh di split. <laughs> Yes.
Pack up na. Ah, talaga?
Opo.
Ah, pero pag umamin ba siya sa'yo, ano, magagalit ka?
<chuckles> Hindi siguro kasi naging honest naman ako.
Ah, wagas na pag-ibig ito. Eh, paano kung hindi siya umamin pero nahuli mo?
Yes. Yun ang masakit, magagalit ako sobra.
Oh, ano gagawin mo? Halimbawa, nakita mo, ayan, may ka-holding hands or may katsarbang lalaki, ganyan.
Wala na, break.
Pack up na. Change casting.
Yes.
Oh. Paano pag nalaman mo yung jowa mo bading?
Ay, okey lang po as long as mahal niya ako.
Ah, talaga? Hindi ka magagalit?
Siguro at first, pero siyempre kung mahal mo sir, 'di ba, wala namang problema dun.
Oh. Ang bait naman niya. So, ibig sabihin, pwede mo akong jowain?
Pwede sir, pwedeng-pwede.
Ah, ay, naku, mag-a-apply pa. Ang hitad. <laughs> Ah, talaga ka magagalit?
Hindi po.
As in? Eh, paano kung malaman mong bading, tas may lalaki siyang iba?
Ah, siguro dun na lang sir, dun na lang ako magagalit.
Ah, tapos hihiwalayan mo na.
Siguro. <laughs>
Ay, hindi pa rin siya sure. Parang bibigyan pa niya ng chance. Oh, ikaw na ate.
Pan
Eh, paano sinabi niya, ano? Bakla talaga ako.
Eh, pabibigyan ko siya, eh, kung saan siya masaya, go.
So, pakikipaghiwalay ka na?
Eh, ano naman saysay ko?
Ah, sa tingin, eh kung sabihin niya mahal ka niya kahit bakla siya.
Ah, <laughs> hindi ko kaya.
Hindi mo kaya. So, paano trabaho mo?
Ano, beauty consultant.
Beauty consultant! Ako may nag-consult na sa'yo. Lalo silang pumangit. Charot eh.
Ay,
<laughs> Oh, ito. May boyfriend ka?
meron, married.
Meron. Ha?
Married.
Married ka na. Okay. Paano pag nalaman mo na ang asawa mo ay bakla pala?
Hala? Ano, paano? Una, nalaman mo, umamin sa'yo. Bading po ako, bading ako, sabi niya gano'n.
Hindi ko alam.
Anong gagawin mo?
Hindi ko alam.
Magagalit ka ba?
Hindi naman.
Ah, hindi. Tatanggapin mo siya kahit bading siya. Eh, paano pag nalaman mo may lalaki siya?
<laughs> Gano'n?
Oo. No, napakamot ng ulo, parang nabaliw.
Hindi ko alam, eh.
Oo, ano?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Halimbawa, ayan, nahuli mo, ayan! Ayan siya! Ganon. May lalaki! Oo, ano?
Hindi ko alam, eh.
Hindi mo talaga alam. Ay, paano pag nalaman mo ang boyfriend mo ay bading?
Ay, ano po?
Nabaliw agad, oh.
Eh, siyempre magugulat.
Oh, paano ka magugulat?
Shock.
Oh, paano ulit? Bading, oh, ganito ha, sasabihin ko, kunwari ako yung boyfriend. Bading ako, babe.
What? Gano'n.
Oh. <laughs> Ulit-ulit ha, take two. Bading ako, babe.
What?
Ah? <laughs> Oh, tapos, oh, pagka-what mo, ano gagawin mo?
Ano, pa-explainin ko siya bakit.
Oh, eh wala akong magagawa, bading nga ako.
Ano, tayo pa ba, mga gano'n.
Ay, may mga ganyan tayo nalalaman. O, dahil dyan, meron kang premyo, bunot ka. Huwag mo titingnan, ha?
Baka Galaxy Note 5.
Ano yun? Oh, <laughs> umasa pa. Wow!
Oh my God!
For your cuticle softener. Oh, ayan na. May cuticle ka ba? Ayan, kailangan mo yan. Oh. Hindi to iniinom, ha? Ilalagay ito sa kuko. Thank you. Salamat. Bumunot ka muna ng premyo mo.
Ay, sige po. Ano yan, ahas, sir? Baka may ahas diyan.
Daga. Oo, ayaw ng Starbucks. <laughs> Okay. Oh, ayan. Oh, ang premyo niya. Ah, nasa butika siya pero gamot ang nabunot niya. Oh, gamot sa pagtatae. Oh, ayan. Kasi baka pag nalaman mo yung jowa mo, bading, magtae ka. Oh, ayan na.
Thank you, sir.
<laughs> Thank you. Oh, sige. Wow! Susi ng iyong kapalaran. Oh, ayan, dalawa. Oh, sa'yo na yan. Kung saan man susi yan, di ko rin alam. <laughs> Wow! May baby ka na ba? Oh, ayan, Cerelac. <laughs> Baka pwede ikaw na rin ang kumain. Oh, sige, salamat. Thank you. Si ate, nakapag-lipstick. Wow! <laughs> Yung tubig ko ang nakuha niya. Sa'yo na yan. Oh, nilaway ko pa yan. Congratulations. Oh, dahil mag-selfie na tayo.
Ay, maliwanag.
Oh, Beki man kayo o hindi, pwede kayo mag-subscribe dito sa What the Fu, WTFU, dito sa YouTube. Ito ang inyong Mr. Fu. Ganon!